Behold Bohol, Be Gold Bohol. Now, bisan pa sa kamahal sa mga pamaliton diri sa Bohol, no, especially ang isda. Kami mga taga Bohol, syempre love gyapon namong Bohol. No, no choice. No choice na mi. Syempre nabuhi gyapon, mabuhi gyapon mi oy. Pero mo lagi amo lang gi-point out ni nga point out ni nga topic nga mahal ang Bohol, mahal ang isda sa Bohol para moabot sa mga hingtungdan nga mga opisyalis nga hello, hello, ingon ani ra ba gud ta, in, in out makorek ni nila, di ba, na makontrol ang presyo sa mga pamaliton, especially sa isda, para eh, kumpara sa laing probinsya probinsya di ba, na affordable man lagi ilang isda. Mao na i-point out na namo, pero at the end we are we Boholano still love Bohol. Ayaw mo uh, ka discourage about sa pamaliton kay dili man na isda lang among kanon, <laughs> pwede man mo kag sardinas, <laughs> di ba? Bitaw na ko i-compare bitaw na ah di kani mo adto ta laing lugar, di na to maiwasan niya ikumpara ang presyo sa Bohol na gitawag nga gold og sa laing probinsya. Uh, last twenty twenty-two ming adto mig Negros Occidental, nadala mi og uh, sakyanan among Pajero gidala namo. So kani lang gyud ang number one nga number one nga na notice nako nga grabe kamahal ang cargo ship sa Bohol to Cebu compare sa Cebu to Negros. Kay number one, no, kani cargo ship. Ang ang plite namo, no, sa among sakyanan is kabo ka pila, three thousand nine hundred sakyanan na libre ang usa ka ang driver lang. So ang driver isa plus duha ka pasahero. So ang among total na nabayaran sa pamasahe lang is four thousand something, four thousand something. Mao na siya. Whereas nung sa Cebu to Escalante, which is Tabuelan Port to Escalante City, which is pareho lang ang distansya sa Bohol to Cebu. Almost the same distance and almost the same hours ang travel. Cargo sad siya. Kabalo ka pila ang plitihan day? Uh, ang sakyanan is one thousand five hundred ra. Plus na libre libre ang ang driver plus ang pahinante, ang mga kanang assistant sa driver. So duha ka po ang libre. So nalibre akong ang driver, libre sad ko kay silbing silbi ako ang assistant. Nya, kabaw ka ang bayaran lang namo is ang akong anak nga ten years old, kabaw ka pila plite niya? sixty-five pesos. So ang among giplite total is one thousand five hundred plus sixty-five pesos sa akong anak. Imagine ka day. <clears throat> Ug ingon ana pa lang ang plitihan sa Bohol to Cebu. Ay, gibalik-balik na namo ang Negros day. Pero sus, grabe ka mahal ang plite. Oh my God. Ang ang four thousand five hundred sa ang four thousand ang four thousand five hundred nga among plitihan sa Bohol to Negros, car, cargo ten-wheeler truck na na sa Cebu to Negros nga kanang mga wing van na na siya nga presyo. Ah, imagine ka na. Then, a second second comparison, second na na-notice nako sa presyo is ang tricycle day. Last year, twenty twenty-four, miadto mi sa Negros, wala na mi gadalag sakyanan, nag-commute na mi. So, miabot mi sa Escalante City, kay naa mi tuyo sa Escalante. So, Escalante City, muuli na mi padung Sagay. Sa Escalante City proper to Sagay City proper is, ang kilometro niya is fourteen kilometer. Mas layo pa sa Cortes to Tagbilaran. Cortes to Tagbilaran is eleven kilometer. So, fourteen kilometer, kabaw ka pila ang plitihan sa tricycle day? Kabaw ka, tag twenty pesos ang usa. Ako, nangutana ko sa bana, pila day iyang pangayo sa tricycle? Tag twenty ka usa na to. Ha? Asya ko, kalayo sa tong biyahe. Tapos twenty pesos ra iyang pangayo. So, <coughs> so ingon ko, tagaig one hundred. Siyempre, asya ko, imagine ka, kalayo sa mong biyahe, tapos twenty, wara ka sa Alturas to I C M nga pila ra na ka kilometro, fifty, forty, fifty ang among among plite. Kinahanglan mo bungat pa ka nga nong I C M forty pwede ra. Kay kung di ka mobungat, di ka di, dili mo sugot day. So mao na siya ang uy. Ah, hello, ina hello. Na hi, I am Baby Sam. Mao na siya day, kanang makaingon ka nga unsa man day diferensya nga pareho ra man ang presyo sa gasolina. Ah, unya I don't know. Ah, di ta wa ta kabaw sa ah sa mga panghitabo pod, mao ra lang atong na-notice. So aside sa kamahal sa isda, aside sa atong issue sa Virgin Island nga sobra kamahal ang isda, basically nag mahal gyud ang Bohol. Mahal gyud, pero dili na siya buot pasabot na mag mag-refrain ninyo nga po mo bisita sa Bohol. No, Bohol is uh, amazing province, I can say that. Only that kaming mga taga Bohol, syempre ang mga sa ang kamahalon sa presyo, kami ang apektado. Dili ma, dili kayo ang mga turismo kay syempre naman na sila yung mga Dutch. <laughs> So mao na siya, mao na to siya akong ka-share. Og hopefully ma makorekta ng mga presyo or islapi na sa mga isda hinaot mapareho na sa other province. So aray nako kay gisapot na akong baby. Bye. Ina bye-bye. Bye. Ina bye-bye. Eh bye-bye. Na bye-bye guys. Na hi. Bye-bye.